Mamalengke tayo ngayon sa ano, dito sa Asian food. Tingnan natin kung ano yung mabibili natin dito. Meron palang ano, dragon fruit na ano, kulay dilaw. Ito oh. May kulay pula pero ito, titestingin ko tong ano. Isa-isang pisa. Oh, ito. Bili ako ng isa. Ito, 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 ito. Ito, ito. Yung mga prutas na hindi ko pa nakikita. Malaking ano. Kung masarap tong ano. Linis. Sariwa. Saka ito. Peras. Pambaon, pambaon, peras. Wala nang British, ano? Wala nang British. Well, dati may British dito kung ano, yung mga hindi kilalang ano, prutas. May British. Ngayon wala. Taste of health. Daba. Kamatis, iba-ibang kulay. Bili rin tayo nitong ano, pangsangyup. Kabuti. Kabuti ito, kakaibang kabuti. Mga ano, mga apat. Ayan. Kaya ito. Para siyang tisa. Kulay pula, may orange din palang langka. Salak. Salak fruit. Oh, mukhang masarap to ah.
Magkano ba ang ano na presyo? 1.4 kilo. One piece 30 real. Ganito pala yung ano, ginagawang soup number 5.
Fresh na, no?
Magkano na?
42, magkano?
Bilhin ko itong dalawa.
450 grams?
Pang sabaw. O ano. Sarap siguro nito, oh. Laki. Oh. Oh, laki, oh. Ang laki. Uy, grabe, oh. Sarap siguro niya. Silva. Hindi ko kilalang ano, prutas. Ano pa? Ito pala, ito pala yung maganda.
Dahil talaga si Pato, ha. <laughs> Marami sa atin, hindi ka nagdala.
Kaya nga eh. Kung alam ko lang eh. Doon sa atin eh, isang lata, ano lang eh, 35 eh.
Oo. Lata-lata pala sa atin, ano?
<laughs> Lata-lata eh. Wala na, wala na. Yan. Mais na itim pala ito.
Ilalagay mo na lang ito sa sabawan eh.
Oo.
Sa isda mo?
Sa?
Yung sa isdang salmon.
Oo. Ah, pwede ano?
Oo, ilaga mo to, ilagay mo to lahat.
Diretso na ano?
Diretso na yan. Ganun na, mahusay nga sila, no?
Ah, pwede.
Ano, gano'n, 12, 13.
Pwede na. Beans. Magkano? Magkano yung isang ganyan? 33. 33. Ah, 43. Isang ganito.
Wala pa sabaw yan?
Diyan po may sabaw, ma'am. Pipili po kayo kung anong gusto niyo. Ito po is stir fried.
Wala to, oh.
Yeah, I do na.
Ito talagang gusto ko, kaya baka hindi ko maubos eh.
Yan, kain tayo dito sa ano, Japanese Korean restaurant. Maantay natin yung order natin. Ayan, abangan nyo. Kakain kami mamaya. Wow. Gawa ng noodles. Noodles na. Galing.
Ah, Elvis. Ito yung pagkain ng ano talaga, ang...
Ba, sarap.
Elvis, Elvis.
Wala, di na natin.
<laughs> Hindi ako marunong. Hindi ako marunong.
Ay, ang sarap ng noodles.
Chops.
Panalo. Sarap ng noodles.
Mmm. Ah. Sarap. Ah. Sarap.
Gusto nga, hotpot naman.